Mga katubig, oh, dito sa Roxxane 2, ang kanilang dinuguan ay niluluto na may puso. Ang pagluluto nila ng dinuguan, mga katubig, may puso, oh, sa paghihiwa at sa paghahalo-halo pa lang, mararamdaman mo. Ako nga, nararamdaman ko eh. Oh, yan oh. Yan. Ang sarap oh. Yan, sariwang-sariwa ang kanilang dinuguan. Dito sa Roxxane 2 mo lang makatikman to. Dito lang sa Roxxane 2 ka makakatikim ng ganitong klaseng sarap. Ibang klaseng sarap. Napakasarap at sobrang sarap. Ayun oh. Ayan, mga kaibigan. Ayan. Ha? Dinuguan. Mamaya. Anong, ilang minuto pa bago natin lagyan ng dugo? Kuya, boss, boss. Ilang minuto pa bago natin lalagyan ng dugo tong dinuguan mo? Para makita nila. Baka pwede nang lagyan ng dinuguan, no? Para makita talaga nila yung ibang klaseng sarap dito sa Roxxane. Nandito ako. Nandito ang katubig, ah. Boss, lang. Anak na mahirap, may malasakit at tulong sa akin. Ang tulong sa kapwa ko mahirap, ha? O, so ipapakita ko na, ha, kung paano lalagyan ng dugo ang gagawin nilang. Dito lang yan, sa Roxxane 2 lang yan. Alas 10, alas 11, maubusan kayo ng dinuguan nila. Bakit? Sariwa. Napakasariwa, mga katubig, ang kanilang dinuguan. Sa karne pa lang, hindi sila kumukuha ng hindi sariwa. Oh, amoy pa lang. Mapapawaw ka sa sarap eh. Ibang klaseng sarap talaga. Yan oh. Yan oh. Wow. Talagang niluluto talaga nila. Napakalambot ng kanilang karne. Ibang klase. Ibang klase nga pagluluto. Ibang klaseng sarap. Nakita nyo naman, oh. Oh, malamang lalagyan na nila ng ano to, dugo. Eh kasi oh, kulong-kulo na eh. Kulong-kulo na, boss. Lalagyan na ba natin ng dugo, boss? Oh, wait lang ha. Oh, ayan, ah. Lalagyan na ni Boss Roger. Boss Roger ha. Yung Aga Muhlach na may-ari. Aga Muhlach ang itsura ng may-ari rito. So kung kumain na kayo rito, mga kababaihan ha, iniimbita ko kayo ha. Aga Muhlach ang may-ari. Mukha pa lang, mapapawaw ka na sa mukha. Oh, kaso wag niyong agawin to ha, may asawa na to ha. Oh, Aga Muhlach man ang mukha ni Boss Roger, pero hindi na siya magmamahal ng iba. Bakit? Eh siyempre yung kumare ko na napakaganda, ayan talaga ang ano, ang kanyang may bahay. Magkasama sila dito sa pagluluto at paggawa, paghihiwa. May puso ang dalawang mag-asawa ito. May puso. Ayun oh, isa pang masarap na ano, niluluto. Ano yan, bagoong ba yan?
Binagoongan.
Ah, binagoong ano, ang sarap din oh. Ibang klase. So, ilalagay na natin yung dugo natin. Boss, pare.
Napakalinis ng kanilang kusina. Ang sarap siguro magtrabaho rito. Pwede ba ako magtrabaho rito? Oo. Oh, yun, yung kusinera nila, ha? Pwede ba? Ayaw mo? Ayaw mong ipakita yung mukha mo? Para ma-flex ko lang mukha mo.
Hindi na ako eh.
Ano, gusto mo? Ha? Ha? Oh, ayan, yan ang Aga Muhlach. Oh, ayan, nilalagyan na ni Aga Muhlach, oh. Yan ang kumpare ko, oh. Oh. Ah, mukha pa lang, ang kinis, oh. Oh, shout out sa'yo, ah, Mr. Aga Muhlach, ang nagmamay-ari ng Roxxane 2, oh. Ayun na, nilagyan na ng dugo. Ayun, oh, sariwang-sariwa yung dugo, mga katubig, oh. May puso. Gaya ng sinabi ko, may puso yung paghahalo. Eh, kaya natututo ako magluto sa'yo, eh. Eh, madalas kasi ako magtambay dito sa kusina ng Roxxane 2. Oh, ayan, ah, nakita nyo naman, ha, yung dinuguan, ha. Wow! Ibang klase, oh. Dalawa silang naghahalo. Yung kanyang pamangkin na maganda. Oh, yung kanyang pamangkin, oh. Ang ano, ang tangos ng ilong, oh. Ayaw niyang magpakuha sa camera, so okay lang. Ha? Oh, yan, oh. Oh, kuya. Ah, pare, imbitahin mo yung mga bibili.
Lahat kayo nanonood po.
Oh.
Punta lang po kayo dito sa Roxxane Bulaluhan 2.
Oh.
Maraming salamat po.
Oh, shout out sa'yo, ha.
Mapagpalang umaga sa ating mga katubig.
Ang galing mo talaga. O, so mapagpalang umaga sa ating lahat, mga katubig. Pare nila, punta na. Alas 11 ng umaga, ubos na to. Ubos na. So, bye for now. See you later, mga katubig, ha. Baboy!